Hello guys! Maingay, maingay na naman sa kabila. Ang lakas ng sounds. <laughs> Kaya ko kaya? Kaya ko. Kaya ko kaya to? Mananalo kaya ako? Yung boses. Lakasan ko na yung boses, ano? Lakas talaga, oh. Hala. Merienda tayo, guys. Oh, merienda tayo. Gawa to ni Red. Luto to ni Red. Mahilig magluto-luto si Red.
Ito yung akin, oh.
Ewan ko anong tawag dito. Yung tasty. Tapos lagyan niya ng hotdog. Lagyan niya ng cheese. Kagaya nito. Yan, may cheese. Oh. Yan, magastos si Red. Magastos siya. Baka mamaya may customer eh. Ayan oh. Oh, alam niyo to. Pero ako hindi ko alam. Basta niluluto niya lagi to. Ayan. Kainin ko nga. Pero nakakabusog siya, ha? Kahit isa lang ito mabubusog ka na kasi nga merong hotdog, hotdog na buo, at saka isang cheese na ganito kakapal. Ganito kakapal na cheese, ha? Oh. Tapos nagpapabili ng breadcrumbs. Yan. Yan siya, yung breadcrumbs na yan. Siya lang yan. Mahilig magluto si Red. Baka ang gusto niya, pinagpipilian niya is chef. Yan. Sabi ko, nurse ka na lang. Sabi ko, yan ang inaano ko, nurse. Kasi nga, di ba, pag nag-abroad is ano lang. Pero, siguro pag ano niya, kung anong gusto niya talaga, yun ang ano. Nakikita ko lagi sa kanya is pagluluto. Yun ang ano niya talaga. <clears throat> Sige, kain tayo.
Sa pangalan
Yeah. May bibili. Isang chocomocho. Bitin. Thank you. Malakas yung sound. Oh my God. <laughs>
Be, wala naman palang kwenta yung tennis ko.
Hindi pa ako nasarapan. Pero ano na siya, crunchy. Kasi yung hotdog nandun pa.
Binigay pa sa akin yan.
May pag ano.
Akin kung wala naman palang kwenta.
Nakagat ko na. Malaki. Malaki. <laughs>
May benta siya ng lemon.
Sana. Lakas talaga. <laughs>
Yung mahal na Ocean's 2.
Sana marinig to ano ko. Long video ko. Long form. Lakas.
Gusto ko nga ito eh. Ay,
Sarap.
May team na yung power mo.
Kahapon nagluto na yun. Kahapon. Sabi ko luto ka ulit. Sa isa pa lang busog ka na. Galing.
Mas mahal itong ano, be, sa account na to, nagastos ko.
Itong tasty pares pinipitpit. Matrabaho. Maproseso. Ayoko ang gawin. <laughs> Ayoko. Ayoko ako magluto. Ayoko.
Ito yung 7.
Matrabaho. Sila lang.
2023 ko lang siya ginawa.
Sila na lang magluto.
Ito yung past 7 years.
Sarap.
Past year.
Yung cheese. Yung cheese. Cheese.
Ang dami kay Kai.
Cheese.
Ano ba yan?
Yan.
Wala eh, si Kai Kai.
Sarap.
Ano may ganito si Kai? Paano yan pag may lemonade ka?
Pa! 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 Asan yung ano ko pa?
Bye-bye, guys.
May Robux ay?
Bye-bye.
8 4.
<laughs> Yung makababay, ang laki. <laughs> Bye-bye. <laughs>